Ah, nagbukas po tayo ng cellphone. May ah, tatlong putok na po. At uh, awan kung ito ay maaksyonan ng G S A G ng Camarines Norte. Yan. Parati na lang pong may mga nagdidinamita dito. Oh, sa may gawing, ano, may gawing makulabo. Ayan. Yan pulong yan. Ah, G S A G. Pakisuyo. Ayan. Sabi po, wala na tayong uh, illegal. Uh, mahal po namin gobernador. Ayan. Actual po namin naririnig. Uh, nakauna ay isa, pangatapos dalawa. At pumutok pa huli. Bali, apat na putok. Ayan, dyan sa may gawing makulabong yan. Pero ang area po niyan ay natin lang din sa may bahuran, tinatawag na sa kay Badong o Lagpitanan. Ayan. Sa area yan. Ah, G S A G. Pakalampag naman po. At kami pong mga magkakawil ang nahihirapan. Ayan, dito lang po ka nangangawil o sa tabi. Ayan. At ito yung hindi nabubungbong. At lang kami sa malapit. At
Ha?
wala namang pang ano yan. Kapanturis na lang hayop na yan. Kaya nga, pag naglapit.
Ah, palapitin ka na nga. Puro papugi lang ito mga ito ay.
Ha? May speedboat. Yan.
May nagputok.
Yung siguro siya ng G S A G. May nagdilamita din oh.
Arno. Ah, mga walang pakialam.
Wala ito. Wala, hindi, hindi po pala hinuhuli yan.
Mga wala pa na yung pakialam.
Ano, speedboat oh.
Kitang-kita na yung bangka ay tinuturo na.
Tinuturo na natin po ay hindi nila pinuntahan. Awan ko kung kaninong speedboat yan. May mga sakay sila oh. Ayan. At yung naunang yun, turistahan. Ito pong speedboat, sakay mga sundalo o, o ayan.
Wala, mga escort lang yan sa turista.
Escort. Ay, Coast Guard yan.
Yan. Akala po nila manghingi kami ng isda. Binato kami ng isda at hindi naman po sa pag-iingat na rin ng kanilang pagkakilanlan, hindi ko na po binigyan yung bangka. At ang tunay po noon, ay gusto ko lang ipaalam sa G S A G na may nagdidilamita dito. Ayan. Ayan o.
Budel, pakita mo rin sa inyo. Yung binigay sa inyo.
Ito. At yung pong isang bangkang yung pumunta rin niya, binigyan din niya ng isda. Iangat mo daw.
Pakita mo rin binigay ninyo.
Iangat mo daw.
Pakita mo rin.
Ayan. Ayan. Binigyan din po sila ng ilang peraso. Huwag mo na iangatan. Ano. Yun ang binigay ng magdidilamita. Yung nag-apat na putok ko, ayun. Apat na peraso, malaki. Ay, susum ko lang. Ayan, sinum ko lang po. Ayan.
Kaya yan ang galing dun sa time check po tayo. Alas kwatro na. Kailangan na pong umuwi ang piloto natin. Ayan pa isang bangka oh. Yan. Mamaya pa naman pa yung araw. Taas pa ang araw. Lakad po at sa pagdating sa tabi na lang po, titignan natin yung ating huli.